Hello, good morning po sa lahat ng palaging nanonood ng aking vlog, palaging sumusubaybay po sa aking page. So ngayon, magbibigay po ako ng mga tips kung paano nyo po makikilala yung isang trader na legit or yung mga trader na nang-i-scam. So ngayon, kailangan po natin na una, kailangan natin suriin ang kanilang mga page kung meron ba silang mga post or mga live sa kanilang mga page. Kasi may mga scammer na kahit madami po ang kanilang followers, ginagaya pa din po nila yung ibang account na nilalagay nila yung name na hindi naman sa kanila. So, una-una yun. So, tingnan nyo po kung yung page nila ay nagla-live or matagal na po yung page nila na nakaset or yung mga friends nila doon na nakalagay or yung mga nagfa-follow sa kanya or nagla-like or nagko-comment ng kanyang mga post ay hindi pare-parehas or yung mga followers talaga nila na nakapag-trust na or nakapag-convert na sa kanila. So pangalawa po, kailangan na kung hindi po kayo sure sa trader na meron kayong alinlangan sa kanila, pwede nyo po silang tawagan sa kanilang page. So pwede naman nyo silang tawagan. Makipag-video call po kayo kung talaga po na yung page na yon na pinoposting niya ng mga upload video or siya din po yung may hawak ng account. Pangalawa po, ang mga legit na trader, hindi po yan nagpipilit ng mga customer. So, nire-remind lang kayo kung tatanungin kayo, kung maguguba kayo, or magpapa-convert po kayo, or ganun. So, hindi po yan magpipilit na, ganun ma'am, mag-convert ka na po, ganito, ganyan, ganyan. So, ang trader po na totoo ay i-guide po kayo sa maayos. Kahit ano pong mga tanong nyo, hindi po yan magagalit or hindi po yan makukulitan sa pag-assist sa inyo. Pang-apat po, kailangan na kung trader sila na yung ano, tingnan nyo po yung mga proof nila diyan sa kanilang page, kung kailan po nila yung mga resibo, yung transaction nila. Kailangan nyo po tingnan kung latest ba yung mga ano nila. So sa akin po dyan, yung mga transaction ng resibo ko, linalagyan ko po yan ng aking pangalan. Sinusulatan ko yan or linalagyan ko po yan ng picture ko. Kasi para po hindi na nila ma-craft or makuha doon sa mga scammer na gumagaya ng mga page. Linalagyan ko na po yan ng picture ko na ako mismo yung nag-i-edit bago ko po dyan i-posting para po hindi na nila manakaw yung aking mga resibo. So yan po lagi ang tatandaan natin pag hindi po kayo sure sa mga trader, para sure po kayo, i-call nyo po or itanong nyo po sa kanila kung may GC sila na yung sa mga nagpapatrade. So kung ipapasok kayo sa kanyang GC, it means to say, hindi po yan scammer, totoo po yan. Then, marami na pong halimbawa, ipa-legit check nyo po yung kanilang page para mas malaman nyo kung talagang totoo. Kasi dyan po sa aking page, nagpa-legit check po ako doon sa mga natulungan ko sa pag-convert. Kaya po, yung mga nag-legit check po dyan or nag-comment po, ay yan po ay mga nagpapatotoo na legit trader po ako at hindi po scam. So yan po yung basihan nyo sa mga legit na trader, yung para hindi po kayo ma-scam. Maraming salamat po!